Hi guys! Nagbabalik na naman ako at ang content ko ngayon ay wala lang, manggugulo lang ako dito sa kusina. <laughs> Magluluto kami ng noodles. So ito na nga guys, inaumpisahan ko ng aking pagluluto dito at ano naman, yung mga ingredients naman ng mga noodles, eh kung ano lang na nakikita ko dito sa loob ng kusina namin, dito sa amo ko. Kasi dito kasi wala silang pakialam kung anong niluluto namin. <laughs> Kasi wala na din ano dito itagaluto. So pag nasa bakasyon ako, na dito ako mag-stay sa Rauda is yan, kumbaga ako ang nagluluto dito. Then, <clears throat> kung ano lang maisipan namin lutuin dito, yun. Basta mga Filipino food yun, niluluto namin. Or minsan, nag-ano kami, Italian style na mga pagkain. Basta kung anong naisipan lang namin dito. So, ayun. Basta masarap sa aming panlasa at lasang Pinoy, yun, luluto namin. Ito ay lumabas ako at kinuha ko ang aking tubig kasi ay naku, sobrang init, humid dito kasi ano sa lugar ng mga Arabo, kaya kumuha ko ng tubig, uminom ako, nauuhaw ako para ako mahihimatay. Grabe ang init sa labas guys, parang magtutubig ka. Matake na naman yung ano. Ah!
Kakaiba ang init.
Humid. Humid na naman guys. Diyan kasi kausap ko sa Ate Lily kasi sa Ate Lily sa kabilang kusina. Hindi ko siya pinapapasok dito kasi ano nga, nakabihis na siya. So ayaw ko siyang mangangamoy. Kasi pagtapos niya kasi magtrabaho dun sa loob, tapos lahat-lahat na dito sa kusina, okay na. So magbibihis kasi yan siya. So ako na ngayon ang magluluto at hindi pa ako nakapagbihis. Kaya sabi ko sa kanya, diyan ka na lang para hindi ka mangangamoy kasi nakapagbihis ka na. Then, dito na ako sa ano sa kusina kasi pagkatapos ko din naman magluto dito lahat-lahat, then magbibihis din naman ako eh. Kasi nga guys, iba dito guys, pag magluluto ka, ewan ko ba, kahit bagong ligo ka, alam mo yung amoy na mga niluluto dito, dumidikit talaga sa hindi ka tulad din sa Pinas. Ewan ko lang siguro kasi ano, aircon din, ang liit lang din ng ano, ewan ko, dumidikit talaga sa ulo mo, sa damit mo, yung amoy, na lalo na pag magluto ka dito ng toyo, dumidikit talaga siguro sa mantika nila, ewan ko. Basta yan ang sa tagal-tagal ko na natatrabaho dito sa ano sa lugar ng amo ko, dito sa pag dito ako nag-stay sa bahay ng amo kong lalaki, mama ng amo kong lalaki. Yan. Then <clears throat> kailangan mo talaga pag magkatapos magluto dito, magbihis ka kasi mga or mag punas o maghilamos sa mga katawan mo, yan. Magbabanlaw ka kasi ano, Nandidikit yung mga ano nila, mga amoy ng niluluto mo. Yan. Kaya pagkatapos ko yan magluto is, kahit ano, hugasan ko lang yung na-expose ko na katawan, like mukha. Pero yung ulo, hindi ko na nililigo siya. Ano lang, nag-spray lang ko ng perfume niya, tapos hinugasan ko lang yung kamay ko, yung balat na na-expose kasi doon didikit yung ano sa damit naman, pwede mo na mabihisan yung damit, magpalit ka, di ba? So, ayan guys, nilagay ko na yung frozen na vegetable kasi nga ang lulutuin ko dyan, di ba, alam niyo na, na noodles. Ang gamit kong noodles is yung Korean noodles at ata pa talaga, <laughs> hindi sure. <laughs> Korean noodles ang lulutuin ko dito guys, yung mga ano, binili ng amo kong lalaki. So ayan, hindi naman masyado silang gumagamit niyan. So ako na lang dinadala ko dito sa Rauda at ako ang nagluluto, niluluto ko siya dito. Then kung magtanong sila, hindi naman sila magagalit, at least nagagamit siya kasi naman may stock doon at mag-expire. Kahit hindi naman madaling mag-expire yung mga noodles, pero yun nga, mag-iiba yung ano na texture tsaka yung ano niya, pag niluto mo siya, iba na yung lasa ng noodles pag na-expire na siya. Kahit sabihin natin pwede pa siyang gamitin, lutuin, pero iba na yung ano niya, style o texture ng ano noodles tsaka yung lasa. Kaya ayan, dinadala ko na lang dito, kaya okay lang sa kanila na gamitin mo. <clears throat> Tingnan mo naman yung mukha ko dyan, guys. <laughs> Nadugyot bigla eh. <laughs> Kasi init-init nga guys, basa-basa na yung likod ko dyan, kaya ginanyan ko yung damit ko eh. Winawasli ko na yung ano, <laughs> yung uniform ko sa likuran kasi ano, gusto ko mahanginan. Pero alam mo guys, hindi talaga maganda yan sa katawan yung ganyan, mabasang-basa na yung likod mo tapos pinapahanginan mo bigla, pinapatuyo mo sa hangin, hindi siya maganda. Dapat talaga magbihis. Pero ngayon nga, hindi pa kasi ako tapos magluto, kaya hindi muna ako magbibihis. Tsaka lang ako magbibihis yung pagtapos na ako magluto, lahat-lahat. Para ano, hindi ka na mangangamoy. O yan. Nilagyan ko siya ng mga ano, mga spices niya. Then, <clears throat> mga panghalo na ingredients, yung panglasa niya, kung masarap na ba o hindi, ganon. So, ayan. Tignan niyo na lang ako guys ha. Tinatamad ako magsalita. Mamaya ako magsalita ako ulit. <laughs> Ano, Korean noodles ang lulutuin ko ngayon. Ihahalo ko itong isa pang ito. Tapos ito yung natira sa Pinas na ano, noodles galing Pinas. Baka magtaka kayo guys kung bakit lagi ako lagay na lagay ng tubig. Kasi ang gusto ko kasi sa noodles na ito is may sabaw. Gusto ko may sabaw siya, basa siya kunti. Ayoko yung ano, dry siya. Kaya yan, nilalagyan ko siya ng ano. Kasi yung noodles kasi ano, niluluto ko siya na ano, hanggang 6 minutes. Tapos yung isang noodles naman is 3 minutes. Ina-adjust ko yung time dyan. Kaya lagi ako lagay-lagay ng tubig kasi ano, malakas din humigop yung ano, noodles na ito. Kaya yan, <clears throat> lagi ako lagay-lagay ng tubig. Siguro pangatlong beses ako naglalagay ng tubig dyan kasi nga, mabilis siya mag-dry. Mabilis siyang, malakas siyang humigop ng ano, tubig. Kaya yan ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng ano, madaming tubig. Then gusto ko din kasi nakasama ko na medyo basa-basa o gusto niya may tubig yung noodles. Then, kaya yun, nakailang lagay ako ng mainit na tubig. At habang lagay ng lagay din ako ng tubig dyan guys, dagdag ng dagdag ng tubig. Siyempre, yung lasa ng ano natin niluluto is nawawala, medyo tumatabang siya. So, lagay din ako ng lagay ng, nag-add din ako ng, kung hindi asin, kung hindi toyo, konti-konti lang. Ina-adjust ko lang kasi yung lasa para hindi siya maging maalat or matabang. Ina-adjust ko siya, tapos nilalagyan ko din naman to ng medyo sweet-sweet kunti para naman yung resulta ng luto talaga, yung final luto is sumarap siya. O yung tama lang, yung magugustuhan ng kasama natin o yung kung sino man ang gustong kumain. So magugustuhan niya. Kaya tinatansya ko talaga yung panlasa dito.
So, this is it na guys. Tapos na ang ating pagluluto, ang ating struggle dito sa kusina. So, ngayon ay isasalang ko na siya o ililipat ko na sa lagayan. O, yan, di ba? Yan na yung ano ko, noodles na ginawa ko for today. And yan din ang ano, request ng kasama ko na magluto kami ng ganyan. Kasi sayang naman, hindi namin magagamitin yung ano, noodles dito sa marami namang manok dito. So, kailangan naming lutuin bago ako umuwi ng Cordoba pagdating ng amo ko. Eh, kasi dito, nakakaluto talaga kung ano. Doon naman sa bahay, ako lang kasi mag-isa. So, hindi ako masyado magluto ng mga Filipino food doon. Hindi naman kasi as in mahilig sa Filipino food yung mga amo ko. Hindi lahat ng Filipino food ay kinakain ng amo ko. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo ang aking final na <laughs> Korean noodles. Pero yung Filipino style ang ginagawa ko dito eh. Ang noodles, ito na siya.